Sa pinakamalaking dahilan sa pagkapangit ng buhay, sugal at droga.
Napanood niyo ba itong segment na ito ng Showtime? Ito ang isa sa mga magagandang payo o linyang tumatak sa marami mula mismo kay Vice Ganda. Isa sa pinakamalaking dahilan sa pagkapangit ng buhay, sugal at droga. Yan ang matapang na pahayag ni Vice noon at in-emphasize pa niya na wala pa siyang kakilalang gumanda ang buhay dahil sa bisyong yan.
Wala akong kilalang nagsugal at nagdroga na pagkatapos ng lahat ay ang ganda-ganda ng buhay.
Marami ang napahanga sa prinsipyo niya, isang boses ng katotohanan sa gitna ng maling gawain. Pero ikinagulat ng marami ang sumunod ng pangyayari.
To 100% deposit bonus plus 1% daily first deposit rebate. Play for fun. Play responsibly.
Oo, tama ang nakita mo, si Vice Ganda na dating tumutuligsa sa sugal ay ngayon nakikitang nag-endorso ng online sugal. Marami ang nadismaya. Paano nangyari ito? Ramdam na ramdam ang epekto ng online gambling sa bansa. Mabilis, madali, pero delikado. Sa sobrang laganap nito, ilang public personalities na may malaking social media following ang naban na dahil sa pagpopromote ng ganitong mga apps. Ikaw, anong masasabi mo? Pabor ka ba sa ganitong move ni Vice o isa ka rin ba sa nabigla at nadismaya? I-comment ang opinion mo sa baba at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang i-like, share ang video para sa iba pang makabuluhang diskusyon. Tandaan, sa panahon ng mabilisang pera, ang tunay na kayamanan ay ang tamang prinsipyo.